Talagang malaki ang utang na loob natin sa kay founder at saka kay admin. Kung wala sila, ewan ko anong <laughs> hindi natin alam ang gagawin natin pag magka-problema ang ating channel. Salamat kay Lord. Andyan yung kay It's Time Family at sa ating founder at kay Sis Bells. Last month pa siya, Sis Wilma, na Primuni. Malapit na siya mag 4K. Ay, <laughs> hindi ko napansin. Kasi ako pag mag-play ng LS niya, i-play ko lang yan at saka iwanan. Siguro hindi ko lang nabasa siguro sa JC natin. Yung pag nung na Primoni siya. Salamat talaga ng marami, Ma'am Wilma, sa suporta sa <laughs> live stream. Okay lang yan. Importante ma-monetize tayo. Tapos ano na naman, si Rods na naman ang tutukan natin pag monetize ka na talaga. Si Rodel Primoni na rin siya, di ba? Sa members natin, si ano na lang, no? Si EPPTV at saka si Rods Vlog. Parang dalawa na lang yata si Sofia pa. Si Ma'am Sofia pa pala. Hello, shout outs. 8 million in the house. Thank you, thank you. Kanina 14 yung thumbs up. Tapos naging 11. <laughs> May nagbawi siguro. Mabilis lang yan, Sir Rodel. Makuha ng 4K, Ma'am Will. Oo, mabilis lang yan. Kasi gabi-gabi nag-ano din siya. Nag-LS. Tapos marami din siyang views. Marami din siyang views.
At maraming tambay kay Rodel. Oo, Sis Bells, tama ka. Maraming tambay. At saka sa kay ano, kay Sir Obit, maraming nagtatambay sa kanya. Si Sis Sakura, need pa niya WH kaya hindi pa siya makabili ng cellphone. Ay, nakalimutan ko. Oo, si Sis Sakura pa pala. So, ang hindi pa Muni, si Sakura, si Sofia, si Rods Vlog, at si APTV, ano? Bali, apat pa sila. Sana wala mo nang papasok na baguhan para masuportahan natin yung itong apat, matutukan natin itong apat. Obit, ba, bilis makaipon ng revenue. Oo, Sis Bells, ang sipag niya. Halos 24 hours naka-live. <laughs> Padaan-daan lang ako. Padaan-daan lang ako kay Obet. Tsaka maganda kasi yung mga ano nila, no? Mga, anong tawag dyan? Screencast. Yung mga tao, pag makita nila, yan, manood muna sila. Baka mauna pa yan si Obet makasahod kaysa sa atin, Sis Bells. <laughs> Sa akin siguro, abutin na naman ito ng sobra 1 year at makasahod ulit. Sige, okay lang. Ang importante, may centavos na pumapasok araw-araw. At thank you sa